Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel. Duck 33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload.
Dagdag tip ko sa inyo mga kadakers, sa gustong mag-alaga ng itik na pagala lang po ang style natin. Sa magkaroon po ng siho na 700, kailangan po natin magtabi muna tayo ng ating kapital na 70,000. Good for 2 months para po sa kanilang feeds. So hindi pa yan kasali ang ibabayad sa ating siho na worth of 700 feeds. So pagkatapos natin palakihin ng 2 buwan, ipagala natin sila sa palayan mga kadakers. So magpagala tayo ng 3 to 4 months mga kadakers. So mga kadakers, pagdating nila ng 6 months ay mangingitlog na yan sila. Kaso lang wala na tayong pagalaan. So kailangan natin magtabi ng 150,000 reserve money para sa feeds na duck layer. So yan lang ang ating i-rolling-rolling mga kadakers. So pag edad nila ng 8 months mga kadakers, anihan na. So para hindi sila maninibago, pakainin nyo ng feeds sa umaga, kunti lang. At pagdating sa hapon, kunti rin. At tunawin nyo yung ibang feeds doon sa tubig at ipainom sa kanila para hindi manibago ang ating mga alagang itik. Pero hindi na po tayo magpapakain ng maraming feeds kasi ipagala na natin sila sa palayan. So mga kadakers, dyan na natin makikita ang ating income kung umi-income ba talaga ang itik sa loob ng 3 o 4 na buwan bago na naman sila magtanim. Yung 70,000 mo na pinapakain sa mga siho, Plus 150,000 mo na binili ng kanilang laying mass. So mayroon kang 220,000 na kinapital dyan mga kadakers. Plus 52,500 kadakers na binayad natin sa siho na 700. So mayroon tayong kinapital dyan na 272,500. Sa 700 heads lang po yan mga kadakers. So konti pa lang talaga ang ating income dyan mga kadakers. So mga kadakers, pagkatapos nating mabawi yung kapital natin dyan na worth of 272,000, yung itik natin dyan mga kadakers ay wala ng kapital. Puro na yan ganansya. So anong mangyari sa itik natin? Sila po ay manglugon ng 2 buwan. Yan na po ang kailangan natin na i-survive sila sa loob lang ng 2 buwan. So pagkatapos, mangitlog yan sila. Ipapagala na natin mga kadakers. Wala na tayong kapital dyan kasi nakuha na natin. So anong mangyari sa inyo dyan? Panay ganansya na po yan mga kadakers. Nabawi na po natin yung ating kapital. So yung 700 na itik mo, kahit mangitlog lang yan ng 500 mga kadakers. So 500 times natin lang sa 10 piso. So 5,000 ang income natin mga kadakers every morning. So i-times natin mga kadakers sa 30 days. So mayroon tayong 150,000 na income. So yung 150,000 natin mga kadakers, i-times natin yan sa 5 months po. So mayroon tayong 750,000 mga kadakers na ganansya sa loob ng isang taon at kalahati. I-plus pa natin yung 700 na itik natin. Kasi nabawi na po yung kapital natin sa una pa lang.
So sa mga OFW na gustong mag-alaga ng itik, ito lang po ang ating susundin. At sigurado po ako 101% po na kikita po tayo dito, mga kadakers. Kapag hindi ka, kadakers, kumikita dito, ako'y hihinto na sa pag-alaga ng itik. At hinto na rin ako sa aking YouTube channel. Mga kadakers, sa inyo ko lang po ito aaminin talaga, mga kadakers, sa lahat ng mga subscribers ko po. Kasi may magtanong sa akin kung kaninong itik ang binabantayan ko. Ang sabi ko, hindi po ito sa akin. Kasi ayaw kong sabihin na ako ang may-ari kasi para po tayong hambugero kung sa Bisaya. Ayaw ko nang magmataas sa aking sarili, mga kadakers. Kasi ako, mga kadakers, tagabantay lang. Yung amo ko ay walang iba. Yung Panginoong Diyos sa taas, yun ang amo ko. Kung minsan, mga kadakers, ay tumatanong sila sa akin kung magkano ba ang income ko sa isang buwan. Ang sabi ko, wala, lugi talaga ang pag-iitik. So siguro, mga kadakers, kung talagang lugi ang pag-iitik, hindi na ako magtagal sa ganito katagal na mga pag-alaga ng itik. At nakikita ko rin na may kita ako dito kasi nagsimula lang ako sa 33 heads, eh ngayon marami na. So ako lang ang nakakaalam talaga sa tama, mga kadakers. Ba't ko isasabi sa iba na ganyan ang aking ini-income? Nakabili na ako ng water pump, mga kadakers, at lote. So saan ko yan kinuha? Sa itik lahat, mga kadakers. So hanggang dito lang muna, mga kadakers. Salamat sa inyong lahat. I hope na mayroon kayong matutunan sa video kong ito sa mga gustong mag-alaga ng itik. Ako po'y dating walang-wala. Hanggang sa ngayon wala pa rin kasi ang may-ari talaga sa lahat dito sa buong mundo, mga kadakers, ay Panginoon lang. Wala tayong dapat ipakisigarbo, wala tayong ipa-proud sa ating sarili, mga kadakers. Kung hindi siya lang ang ating isigaw sa buong mundo. Siya ang lahat sa atin. So mga kadakers, wala akong maipag mayabang.
Hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you for watching. See you next vlog.